Hello, hello, good morning guys. Samahan niyo ako ngayon, may hahanapin lang tayo. May bumagsak kasing bagay na hindi natin malaman kung galing saan. Doon sa may paanan ng bundok siya bumagsak, kaya pupuntahan natin. Tara guys, samahan niyo ako. Ito daanan to. Pero nasa tuktok ito ng bundok, kung titingnan niyo, oh, mataas to. Mga 3,000 feet above sea level. Ito, makikita niyo, maraming ano, damo, hindi matabas. Ngayon dito tayo dadaan para hanapin yung bagay na sinasabi ko na bumagsak. Ito, masukal ang daan. Kung mapapansin niyo, may dala akong itak. Iniitak-itak natin para makadaan tayo. Masukal talaga, oh. Tingnan niyo, oh. Pero makikita niyo doon sa may harapan ng bundok. Pero pag nakalampas tayo dito, okay na. Oh, ayan, hahanapin na natin yung bumagsak na bagay. Sana mahanap natin kasi parang importante talaga yon. O ayan, hanapin natin. Oh, ang sukal talaga, oh. Medyo ingat-ingat lang tayo, baka mamaya may ahas pa dito. Mukhang sinunog ng area na ito at nakatubo na. Yun, oh. O, dito, dito. Pupuntahan natin. Baka nandito yung hinahanap na bagay. Dito, yan. O, ayan, oh. Talagang masukal talaga siya. Kailangan talagang pag-iitakin yan. O, magalaw-galaw lang yung camera kasi talagang magalaw talaga kasi naglalakad tayo. Wala na lang tayong gimbal na dala. Ayan, oh. Masukal talaga siya. Pero dahan-dahan lang tayo, mga guys. Baka naman biglang may cobra dyan. Delikado na. Eh, tayo lang naman dito sa bundok. Wala naman tayong kasama. O, ayan, oh. Hanapin natin. Talagang masukal talaga. Kailangan lakarin natin siya. Pero guys, may mga kasama akong aso dito. Dalawang aso na itim. Nasa likuran ko lang, di makunan ng video, ayaw magpakuha kasi. <laughs> Ayan, oh, masukal talaga, oh. Sige. At tabasin lang natin muna yung mga damo para makadaan tayo. O, ayan, oh. Ayan, nakita ko na yung hinahanap, oh. Diyan pala siya sa harap. Nakita ko rin. Akala ko mawawala na siya. Ay, salamat, salamat, salamat. At nandito lang pala siya. Dito siya bumagsak sa tapat ng bundok. Hahanapin ko muna yung ano niya, yung isa, may part kasi na hindi natanggal ata. Sana makita ko rin siya.
Pero mukhang hindi makikita kasi masyadong masukal at maliit yun. Maliit yun at saka kulay itim. Kaya ang gagawin natin, babalik na tayo kung saan tayo nanggaling. Yan, daan pabalik, oh. Daan pabalik, daan pabalik. Medyo okay na tayo kasi nahanap natin yung hinahanap natin. O, tingnan niyo yung daan, pwedeng dumaan dito yung kahit four wheels na sasakyan. Pero sa tapat, oh, yun ang aso nauna sa akin, tumatakbo. Excited na excited, oh. Excited na excited pabalik. Okay guys, thanks so much for watching. Wala lang, testing na ito, babush.